Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong magkakandarapa at mahuhumaling ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo minsan na ikaw ay wala ng halaga sa kanya at nararamdaman mo rin na nawala na siya ng gana sa'yo. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo para siya ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa'yo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, maghanda ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang tunay na pangalan at apelyido ng target ng pitong beses. At sa likod, isulat mo, ikaw ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses sa likod ng papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pabango mo, kahit anong pabango ay pwedeng gamitin. At pahiran mo lamang ito o lagyan ito ng pabango ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at maglagay ka rin ng pabango sa likod ng papel na sinulatan mo ng hiling. At dapat malagyan ng pabango ang harap at likod nito. At pagkatapos, pwede mo nang tupiin itong papel kahit ilang tupi. At saka ilagay ito sa bulsa mo, sa likod ng case ng cellphone mo, sa wallet mo. Basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At dalhin ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong mas lalo siyang mahuhumaling sa'yo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Basta itago ito pang matagalan o hanggang kailan mo gusto. Kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay sunugin mo lamang itong papel. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.